Ah nga, oy. Ito, kasi mga bay, itatapon natin kasi binili ko ng almost 200 itong shoes na to. But, tinatamad ka lang maglaba. Kaya, ito nangyari. Paglaba ko, nilabhan ko sa washing machine. Ayun, ito nangyari. Tada! Ayan, nawala yung ano niya. So, kinuha ko ng pasnit yan. So, kinuha ko yung yan. Nagkaganyan na. Isang laba lang siya ng washing machine. No, kita niyo yan. Ganda, no? Ganda ng ano niya. Ito, ganda. Matibay pa, as in. Well, I don't know if I keep it or not, though. But I like it. Do you want me to keep it or no? Nanghinayang ako. Ito, lalagyan man dito. Oh, ano nangyari dito? Kasi, ayun, oh. Wala na siya. Maot na talaga. Bibili na tayo bago nito. Wala na. Bili na tayo bago, ay. Ewan ko kailan, next year. Hindi muna ako bibili ng super mahal na gamit kasi hindi nalalaban sa washing machine. Ito, tinatamad ka, no? Tinatamad ka. Kaya ayan, nangyayari. Dapat, ano lang, spray-spray lang. Hindi, nilabhan ko sa washing machine kasama sa Adidas, Under Armour, Hoka, tsaka iba pa. Pero matibay na lalabas sa washing machine yung Adidas, Under Armour. Yeah, yung mga matibay na hindi masyadong mahal. Ito, mahal. Handle it with care pag mahal na sapatos, no? So, itapon na natin, guys, no? At wala na tayong magagawa. Goodbye na. Goodbye shoes na. Goodbye! Thank you!
Ah nga, ay.